Kapag nakakakita ka ng bagong kasal, parang nakikita mo ang bagong pag-asang sumisibol. Isipin mo nga naman na yung dating nag-iisa at nagtatagumpay, eh ngayon magkakaroon na ng kasama. Tiyak na mas magiging mahusay, di ba? Pero bakit nga ba sa kabila ng katotohanan na dapat maging mas mainam ang dating nag-iisa na ngayon ay magkakaroon ng kasama, eh taliwas ito sa nararanasan ng iba? Para bang yung sabi ng isa kong kakilala, sabi niya, dati yung sahod mo kasya sa'yo. Ngayong dalawa na kayong kumikita, parang lalong kulang pag nag-asawa ka na. <laughs> Marahil ang kakapusang pinansyal ay bunga ng pagsasarili. Yung iba kasi nakadepende sa magulang at nahiwalay lang ang pitaka nung humiwalay na din ang tahanan. Kung dati-rati libre sa board and lodging, eh ngayon may bayad na, may dagdag pang isa. Siyempre marami ding mga pangangailangan sa isang bagong itinatayong tahanan. Hindi naman pwede na paglisan mo sa tahanan ng iyong magulang, eh pati yung tabo nila sa banyo tatangayin mo pa. Dagdag pa sa gastos sa mga umuusbong na pangangailangan para mas maging magaang ang buhay mag-asawa. Pero bukod dyan, marami pa ding mga aspeto ng buhay na dapat pagkasunduan ng bagong mag-asawa. Kapag ang lakas ay naubos sa pagtatalo sa halip na sa pagsuporta, eh hihina nga ang alyansa ng mag-asawa. Kapag hindi magkasundo sa mga bibilhin at mga bagay na gagamitin sa halip na maging masaya, magkakaroon pa ng maliliit na iritasyon na bandang huli ay nagpapalayo ng kalooban sa isa't isa. Kapag hindi din buo ang loob na magkaisa sa buhay mag-asawa, eh talagang bawat kilos ay may kokontra at may papalag. Sa halip na makita mo ang asawa mo bilang pagpapala, para siyang isang malaking sign ng babala sa lahat ng gusto mong gawin. Sa halip na better together, eh nagiging bitter together. Tingnan natin ang dapat sanang mangyari ayon sa Bible. Pagkatapos, sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuting mabuhay ang tao ng nag-iisa lang. Kaya igagawa ko siya ng kasama na tutulong sa kanya at nararapat sa kanya. Ang asawa ay idinisenyo at ibinigay bilang pagpapala. Ipinagkaloob sapagkat hindi mabuti na ang tao ay mabuhay ng nag-iisa lang. Isang solusyon sa problema at hindi problema. Kung hindi mo nararanasan ang kagandahan ng buhay may asawa, marahil ay kailangan ng patuloy na pagbabalik tanaw sa pamantayan ng disenyo ng pagsasama. At ito ay matatagpuan sa Biblia. Sa pamamagitan nito ay nakikita natin ang plano ng Diyos, ang disenyo ng pag-aasawa at kung paano magiging maayos at tunay na mapagpala ang pagsasama. Hindi mo makakamit ang tunay na layunin ng pag-aasawa kung ihihiwalay mo ito sa Diyos dahil siya ang may akda nito. Hindi pwedeng puro kung saan ka masaya at puro emosyon. Kailangan ninyo ang Diyos sa inyong relasyon. Ang pagsasama ninyong mag-asawa ay higit pa sa inyong dalawa. Kaya isali niyo ang Diyos. Sumunod sa Kanya at asa ka pa.